Totoo ba na sa oras na sadyain ng isang mananampalataya ang paggawa ng kasalanan, matapos malaman ang katotohanan tungkol kay Kristo ay wala na itong kapatawaran? Isa ka din ba sa mga natatakot sa verse na ito? Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Isa ba itong katunayan na mawawala ang iyong kaligtasan sa oras na sadyain mo ang pagkakasala? Ano ba talaga ang totoong kahulugan nito? Yan po ang ating pag-uusapan sa video na ito. Maraming mga Kristiyano ang nag-aakala na kapag sinadya nila ang kasalanan ay nagagawa umano nila ang babala sa verse na ito. At dahil sa mga verse na ito, maraming mga Kristiyano ang naging praning sa kasalanan at nag-aalala sila na baka nahulog na sila sa kasalanang ito. Nagdudulot ng kawalan ng pag-asa, takot at paghatol sa sarili at sa kapwa Kristiyano. Dahil aminin man natin o hindi, bagamat marami sa mga kasalanang nagagawa ng isang Kristiyano ay hindi sinasadya, sobrang dami pa din ng mga sinasadyang kasalanan ng isang mananampalataya. Kaya't kung totoo ang kinatatakutan mo tungkol sa mga verse na ito, ay siguradong wala ni isang maliligtas. Kaya't imposible na ganoon nga ang kahulugan nito. Bukod dito, malinaw po ang itinuturo ng Biblia na wala ng anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus sa Romans chapter 8 verse 1 at sa John chapter 3 verse 18. Tandaan po natin ang katotohanan ito. Peace comes from Jesus through the Holy Spirit, but condemnation comes from Satan. So upang malinawan po tayo sa issue na ito, ay alamin po natin ang totoong konteksto ng mga verse na ito upang maging malinaw sa atin ang totoong kahulugan nito. Basahin po muna natin ang mga verse. Sapagkat kung sasadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, pagkatapos nating malaman ang katotohanan, wala nang handog na maiaalay pa para mapatawad ang mga kasalanan natin. Tanging ang nakakatakot na paghuhukom at nagliliyab na apoy ang naghihintay sa mga taong kumakalaban sa Diyos. Unang bagay na dapat malinaw sa atin ay ang katotohanan na ang aklat ng Hebreo ay isinulat para sa mga Hudyo, kabilang ang mga Hudyong believers at mga non-believers. At ayon sa konteksto, ang pinatutungkulan ni Apostol Pablo sa verse 26 ay mga Hudyo na non-believer na nakarinig ng ebanghelyo ng biyaya ng Diyos na tungkol sa tinapos na gawa ni Kristo sa krus bilang kapatawaran ng lahat ng kasalanan. Pero sa kabila ng katotohanang narinig nila, ay muli silang bumalik sa gawain ng paghahandog sa templo. Ito ang kasalanan na hindi ipatatawad ng Diyos dahil malinaw ang bagong tipan ng Diyos na walang ibang daan patungo sa Ama kundi ang Panginoong Hesus.
Kung hindi nila sasampalatayanan ang ginawang pagliligtas ni Kristo at sila ibabalik sa paghahandog sa templo, malinaw na ito ay insulto sa finished work o sa espiritu ng biyaya dahil hayagan nilang nire-reject ang Panginoong Hesus na dahil sa kanyang dakilang biyaya ay inihandog ang kanyang sarili bilang huli at perpektong handog para sa kasalanan ng sanlibutan. Upang ma-address ni Apostol Pablo ang isyu na ito, malinaw sa konteksto na ikinumpara niya ang paghahandog ng mga hindi perpektong punong pari at ang paulit-ulit na paghahandog sa templo, kumpara sa perpektong pagkapunong pari ng Panginoong Hesus at ang kanyang paghahandog ng sariling dugo na sapat na kabayaran sa kasalanan ng sanlibutan. Sabi nga sa Hebrew chapter 10 verse 1, ang kautusan ay anino lang ng mabubuting bagay na darating. Kailanman ay hindi ito nakakapagpabanal sa mga taong lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga handog na iniaalay nila taon-taon. So malinaw na hindi nakakapagpabanal ang mga ginagawa nilang paghahandog sa templo taon-taon. Hindi tulad ng sakripisyong ginawa ni Kristo na sapat na magpakailanman. Ang sabi nga sa verse 11 to 12, naglilingkod ang mga pari araw-araw at paulit-ulit na nag-aalay ng ganoon ding mga handog na hindi naman nakakapag-alis ng kasalanan. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog para sa ating mga kasalanan at hindi na ito mauulit kailanman. Pagkatapos nito, umupo na siya sa kanan ng Diyos. Umupo si Kristo sa kanan ng Diyos bilang tagapamagitan sa Ama at upang ideklara sa lahat ng panahon na ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay matuwid na sa harapan ng Ama magpakailanman. Sabi nga sa Hebrew chapter 10 verse 14, kaya sa pamamagitan lang ng minsang paghahandog, ginawa niyang ganap magpakailanman ang mga pinabanal niya. So ginawang ganap magpakailanman ang mga tunay na sumasampalataya sa kanyang tinapos na gawa sa krus. Ang bagay na ito ay napakalinaw kay Apostol Pablo dahil siya ay bihasa sa kautusan, dahil siya ay dating Pariseo. At dahil sa paghahandog ng Panginoong Hesus, ipinapaalala niya sa mga Hudyo na hindi na nila kailangan pang gawin ang paghahandog taon-taon sa templo dahil ang ginawa ni Kristo ay higit na mas dakila at pangwalang hanggan. Sabi sa verse 18, at dahil napatawad na ang mga kasalanan natin sa pamamagitan ni Kristo, hindi na natin kailangan pang maghandog para sa ating mga kasalanan. Sa madaling salita, sinasabi ni Apostol Pablo sa mga Hudyo na wala nang kabuluhan kung gagawin pa nila ang paghandog ng paulit-ulit sa templo, na ayon sa verse 1 ay hindi naman nakakapagpabanal sa kanila. Ipinapaliwanag ni Apostol Pablo sa kanila na ang Panginoong Hesus na ang huli at perpektong handog at naglagay ng katapusan sa paghandog sa templo. So makikita po natin ng malinaw ang kahulugan ng verse 26 kung ang mga bagay na ito ay malinaw sa atin. Nakakapagtaka na may mga taong sa halip na makita ang assurance ng kaligtasan sa Hebrew chapter 10 ay nakapokus lamang sila sa verse 26 and 27 nang hindi inaalam ang konteksto kung bakit naisulat ang mga verse na ito.
Pero malinaw po sa konteksto ng Hebrew chapter 10 na ang sinasadyang kasalanan na binabanggit sa verse 26 ay ang specific na kasalanan na walang kapatawaran, at ito ay ang malinaw na pagkakaalam mo sa perpektong sakripisyo ni Kristo sa krus ng Kalbaryo na siyang tanging paraan ng kaligtasan, and yet tumalikod ka, tinanggihan mo ito at bumalik ka sa paghandog sa templo. So malinaw na hindi ito tungkol sa mga sadyang kasalanan ng isang tao matapos niyang maligtas. So ang sadyang kasalanan pala na ito ay ang sadyang pag-reject mo kay Kristo bilang tanging paraan ng kaligtasan. At sa kasalukuyan, ito ay malinaw na tumutukoy din sa mga tao, Hudyo man o Hentil, na nakarinig ng ebanghelyo ng biyaya ng Diyos na tungkol sa tinapos na gawa ni Kristo sa krus na tanging paraan ng kaligtasan, na sa kabila ng pagkaalam ng katotohanan ito ay hindi nila ito tinanggap at nagtiwala sila sa sarili nilang kakayahan upang maligtas. Sa pangkatotohanan ay hindi po para sa mga genuine believers ang verse 26 to 27 dahil imposible itong gawin ng isang tunay na sumasampalataya kay Kristo. So tanggalin mo na yung takot mo dito kung ikaw ay isang tunay na mananampalataya ni Kristo. Basahin ulit natin ang verse 26 to 27. Sapagkat kung sasadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan pagkatapos nating malaman ang katotohanan, wala nang handog na maiaalay pa para mapatawad ang mga kasalanan natin. So malinaw na po sa atin na ang tinutukoy dito ay ang mga Hudyo na nakarinig ng mabuting balita tungkol kay Kristo o ang kanyang perpektong sakripisyo sa krus. Narinig nila ang mensahe ng biyaya pero pinili pa rin nilang huwag itong tanggapin. Na kapag tinanggihan mo ang alok na ito ng Diyos na libreng kaligtasan, wala nang handog na maiaalay pa para mapatawad ang mga kasalanan. Kaya't sa verse 27, ang sabi, tanging ang nakakatakot na paghuhukom at nagliliyab na apoy ang naghihintay sa mga taong kumakalaban sa Diyos. Kaya't kapag tinanggihan ng tao ang nag-iisang paraan ng kaligtasan, ito ay malinaw na insulto sa anak ng Diyos at paghamak sa Espiritu Santo na binanggit sa verse 29. Basahin po natin. Gaano pa kaya kabigat ang parusang tatanggapin ng taong lumapastangan sa anak ng Diyos at nagpawalang halaga sa dugo na nagpatibay sa kasunduan ng Diyos at naglinis sa mga kasalanan niya? Talagang mas mabigat ang parusa sa mga taong ito na humamak sa maawaing banal na Espiritu. Remember, ang kapusungan sa Espiritu Santo ang nag-iisang kasalanan na hindi ipatatawad ng Diyos na mabasa natin sa Mark chapter 3 verse 29. Ito pala ay nangangahulugan ng pagtanggi sa inaalok ng Diyos na libreng kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Ngayon mula sa konteksto ay malinaw na sa atin na ang verse 26 and 27 ay hindi po talaga para sa mga mananampalataya, kundi sa mga hindi sumasampalataya sa finished work. Dahil imposible itong magawa ng isang taong tunay na sumasampalataya sa Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos na tungkol sa tinapos na gawa ni Kristo sa krus. Kaya't mga minamahal, bilang paalala po sa ating lahat, ay huwag na huwag po natin hahayaan ang sino man na magturo sa atin ng wala sa konteksto at nakawin ang seguridad ng ating kaligtasan na malinaw na ibinigay sa atin ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na Espiritu. At malinaw din po ang sinasabi ni Apostol Pablo sa verse 39 na ang tunay na mananampalataya ay hindi kabilang sa mga tumatalikod. Ngunit hindi tayo kabilang sa mga tumatalikod sa Diyos at napapahamak, kundi kabilang tayo sa mga sumasampalataya at naliligtas.